Mga idol, napunta kami dito sa Habol. Mamaya na maraming ano. Nandito tayo sa sabungan eh. Taytay Arena. Uy. Oh. <laughs> Dami ng ano, dami ng nagpapares ng manok. Oh, yeah. Aya, magsasabong ka? Bawal pa sa'yo yan, bata ka pa. Dito lang tayo, tumingin tayo ng mga nagpapares ng manok. Oh. <laughs>
Si Anya, bibi, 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 ba?
Oh. Yun oh. Oh, dance ka nga. <laughs> Ikaw ang dancer ng sabungan. <laughs> Oo. Ayan po mga idol, Taytay Arena po yan. Ah, malapit lang kasi kami dito. Ni Aya. Ano?
Kasi po,
<laughs> Ayan oh. Daming tao, nagpapares ng manok. Linggo po ngayon mga idol.
Manok, manok dyan, dyan.
Halika dito, halika dito. Halika. Oh. Oh, doon, doon, doon ka, punta tayo doon, punta tayo doon, oh. Maraming motor doon, oh. Punta tayo, halika dito. Ano? Ay, motor. Ah.
Oo, may ano pong bye, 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 bye.
Ha?
Doon.
Bye, bye. Oo nga, ano. <laughs>
Oo, may ano pong
Aya,
tatay, ito.
Gusto mo ba magsabong?
Ano, bawal pa si Anya.
<laughs> Bawal pa sa'yo kasi bata ka pa. Driver ka muna ng backhoe, ha? Ah? Driver ka muna ng backhoe.
Ay, no, bako.
Ay, ito, mga motor. Gusto mo motor? Ay, malambot dito, nak, sa lupa na to.
Oo, kaka, oo.
Oo.
Alin ko bata ka?
<laughs> Dito po mga idol sa Taytay Arena. Yun. Ayan. Uy. Diyan kami nakatira sa may lugar na yan. Oo. <laughs>
Kaya, kaya, kaya tayo. Ay, no, baba ko.
Backhoe yan. Ayan yung dinadrive mo, di ba?
Okay, Kaya, kaya, kaya,
Oo. <laughs> Anong gusto mo paglaki?
Ito.
Ano, bunso? Anong gusto mo paglaki?
Ang bako.
Doktor?
Doktor.
Sabungera?
Opo.
O driver ng backhoe?
Pulis ako.
Ay, pulis!
Pulis ako.
Grabe, pulis ka pala paglaki mo. Uy.
Ako, titi, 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 ako, titi.
Teacher din. Ay, grabe. Ang dami mong gustong marating. Ano?
Oo,
Teacher, pulis, yun. Ang ganda.
Yun, payong may yung bata.
Oo, tingnan natin. Kunan natin yung Taytay Arena, anak. Kunan natin, tingnan natin. Ah, diyan ka ha, diyan ka. Kukunan natin, ha.
Ano, may am-am.
Ayan, oh. Papunta, ah. Diyan ka lang.
Ako dun, no, yung bako. Tapos ako dun, no.
Ano ba ko? Ayan, oh, tingnan mo, tingnan muna natin.
Tapos ako na.
Ah, saan gusto? Gusto mo sa bako?
Bako.
Sa bako gusto mo yan, sa bako. <laughs> Teka, teka, teka. Teka muna. Okay na. Oh. Sa bako tayo. Oh, yan. Mga idol. Sa mga idol, wag naman po, sana po wag natin kalimutan mag-subscribe. Malaking tulong po yan sa aming channel ni Aya. Ayan, oh. Uy. Ay, ay, ay. Madulas ka dyan, bunso. Madulas ka. Mamaya, kakargahin kita, iakyat kita dyan, oh. Ah, bye-bye na muna.
Bye-bye.
Bye-bye. Ito po ang dinadrive ni Aya. <laughs> Ilang minuto na ba ito, anak? Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.